Hello naman sa'yo, Joco.
Hello.
Ah, ikaw ay ilang taon na?
22.
22 years old. Uy, balita ko parang may title ka, di ba?
Yes.
Anong title mo?
Ah, ay, hindi po.
Binibining Pilipinas, charot, ano?
Hari ng Bulacan, Republika.
Hari ng Bulacan Republika. Yan ang complete title.
Yes.
So maliban sa pagiging hari, alam mo ba kami ni Direk, never pa kami naka-encounter ng hari. Ngayon pa lang. Naku, kaya dahil dyan, luluhod kami. Luluhod kami sa hari.
Bakit naman? Grabe.
<laughs> Ano lang kami, kadalasan mga nami-meet namin, mga ano lang.
Prinsipe.
Prinsipe pero peke pa. Eh, ikaw, title holder. Oh, pero kailangan, di ba, pag may mga ganun, may abs.
Yes.
So may abs ka?
Slide?
Dapat tingin nga.
Pwede ba?
Oo naman. May abs ka ba?
Pwedeng pwede.
Pwede ba sa picture na lang?
Hindi, titingnan lang namin. Oh, may abs na.
Konti lang.
Konti. Ah, di ba sabi nila, kapag mga swimsuit competition ay mga trunks-trunks na, kailangan daw ano, may mga nilalagay sa loob ng trunks, tapos para daw ano, may effect. Totoo ba yon?
Oo, yung mga iba ginagawa nila.
Ikaw naglagay ka rin.
Once lang, pero hindi ko na inulit kasi naiilang ako eh.
Ah, ano yung nilalagay?
T-shirt.
Tissue? Paano ilalagay yung tissue? Ano, isang rolyo na tissue, gano'n?
Hindi, ibabalot.
Ipabalot ng tissue?
May tissue tayo.
Tissue! Tissue! Isang mga tissue! <laughs> Ah, talaga?
Yes.
Sino naglalagay?
Yung sarili lang namin, syempre, para...
Di, para may naglagay eh. Para may naglagay eh. Napaisip ka, sino naglagay? Oh, nga, si ano nga ba naglagay? Sino naglagay?
Hindi, ako lang, ako lang.
Ah, ikaw lang. Maliban sa pagiging hari ng Bulacan, ano pang pinagkakaabalahan mo?
Isa akong teacher. Grade 3 teacher.
Grade 3 teacher sa Bulacan.
Yes.
Okay, Joco. Kung ikaw ay matatrap sa banyo, sinong artista ang gusto mong makasama at anong gagawin ninyo?
Matatrap sa banyo. Pwede bang ikaw? Ay, hindi, joke lang.
Pwede naman! Pwede naman! Maliban sa akin, yan.
Sige, sige.
Maliban, ganda ko talaga eh. Maliban sa akin,
Si ano, super crush ko si Ellen Adarna.
si Ellen Adarna. Ano kung ayaw ni Baste Duterte?
Ay, break na sila, alam mo.
<laughs> Oh, break na ba sila? O sila na daw ni John Lloyd? Charot. Yun ang chismis. Chismis lang naman.
Kung maliligo siya, pwede kong hilurin yung likod niya.
Wow! Eh, ikaw ba pwede niyang hilurin?
Ay, sorry. Sorry.
Ah! Ulit-ulit paano?
Ay, hindi.
Ay! Naku! Pwede niya ano, pang scrub niya dyan.
Expression lang.
<laughs> Paano ulit? Halimbawa, ako si Ellen Adarna. O, paano ang reaction mo? Ako si, imagine mo ako si Ellen Adarna.
Sige, sige. Game.
Ayan. O, gaganon ko yung likod. Ah! Ay, grabe ito.
Ay!
<laughs> Oh, in fairness sa likod mo, ah, mukhang makinis. Tingin nga. Oo nga, makinis nga.
Nagpapawis po ako.
Baby, baby, pawis ka na.
Oo. <laughs> Anong kailangan ibigay sa'yo para bumigay ka?
As in, bumigay na.
Bumigay, magpaubaya. Yan.
Oh. Pwede bang iPhone 7?
Ano na na?
iPhone 7.
iPhone 7. Naku, wala akong iPhone 7 ngayon. Ay, eto!
Ay, di pala si
Eto pala yung iPhone 7. Handa naman pala. Pero hindi galing sa akin to. Galing to kay Direk.
Ay, favorite pala to.
Oo, kay Direk iPhone 7. Ano pa? Baka pwede ako makipag-compete. Ano pang pwede? Wala akong iPhone 7 eh.
Wala akong iPhone 7.
6 lang yung akin eh.
Ah, pwede bang text-text na lang?
Ano? Text-text na lang daw.
Hindi, joke lang, joke lang.
Iti-text ako. O sige. Pero naka 1 point na si Direk, iPhone 7. <laughs> Si Direk alam niya yan. Nako, may briefing na naganap. <laughs> Okay. Ano yung ginagawa mo na nahuli ka ng nanay mo tapos hiyang-hiya ka? Nahuli ka na ng nanay mo.
Yes, nahuli na.
Anong ginagawa mo noon?
Ah, nakahiga sa kwarto.
Nakahiga sa kwarto, tapos nakahubo.
Nakahubo.
Dahil, ba't ka nakahubo?
Mainit eh. Walang kuryente.
Mainit. Anong ginagawa mo habang nakahubo ka?
Nag-ano.
Ay, may pag ganon. Oh, tapos, ah, nagpapaypay.
Hindi, nagpapaypay.
Oh, hiyang-hiya ka.
Yes.
Oh, ano sabi ng nanay mo?
Eh, syempre, napamura siya.
Ay, talaga. Ano sabi mo?
Eh, wala. So, ano lang ako? Speechless.
Ah, wala ka na, hindi ka na nag-explain.
Eh,
Hindi ka na umano, hindi ka na umadlib.
nagbihis na lang ako ng mabilis. Sabi ko, ang init.
Okay. Ang pagpatong ba sa bading ay paminsan-minsan pwede or never?
Paminsan-minsan or never. Sabi nila, di ba, kapag ang lalaki gipit, sa bakla ako makapit.
Oh, so ikaw ba? So pwede.
Pwede kumapit.
Pwedeng kumapit.
Yes.
Ah.
Kakapit ako.
O kapit ka nga sa akin. Ayan. Ay, bakit naman ganun lang yung kapit?
Paano ba?
Ayan. May pag ganon. Ganon pala ang so paminsan-minsan.
Hindi kinakabahan kasi.
Pero pag ano no?
Nervous kaya.
Ah, oo. Paulit-ulit? Direk paulit-ulit yung pag ganon, ha? Ayaw ko ng ganyan, mga ganon, ganon. Oh, okay. <laughs> Okay, so paminsan, so dapat paggipit lang. Hindi pwede kapag may pagmamahal, ganyan.
Pwede pag may pagmamahal, syempre.
So pwede ka magmahal.
Oo naman. Lahat naman pwedeng mahalin, di ba?
Ah. Ah.
Pwede ka ba? <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang.
Pwede ba ako mahalin? Pwede mo ako mahalin? Pwede?
Oo.
Ah, pwede. Okay. Cut na natin direct. Charot! <laughs> Kung babayaran ka na isang gabi, magkano?
Magkano ba yung iPhone 7?
Ay, iPhone 7. Direct iPhone 7 talaga yung gusto.
<laughs> Joke lang ulit, joke lang ulit.
Ano? Meron kami ice cream dito. Itong ice cream na to, may laman tong brilyante.
Brilyante?
Yes! Pag nakuha mo yung brilyante, sa'yo na. Oh, okay.
Go.
So, sa loob ng 15 seconds, kailangan mo makuha ang brilyante sa ilalim ng ice cream na ito Pero ang gagamitin mo lamang ay iyong bibig. Hindi mo hahawakan.
Ay, ganun. Hindi pa talaga gumamit ako.
Hindi pwedeng gumamit ng kutsara.
Okay.
Okay, ako na ang hahawak para sa'yo. Carry mo ba to?
Pwede nga ba kanya kamay mo?
Hindi na, ako na lang. Hindi na, ako na lang! Dahil iba ang i-request ko sa'yo. Iba ang i-request ko sa'yo. Okay. Go!
And go.
Ay! Grabe mga ano. Talaga naman. Oh, talaga naman. Oh, talaga naman. Ano? Ano? Nakuha mo? Wala pa eh.
Ano?
Ay!
Ay!
<laughs> Wala!
Wala, wala.
Tama na, tapos na.
Wala. Tapos na. Tapos. Tapos, sige, wala. Ah, dito, ito sa gilid eh.
<laughs>
Ay. Wala na. Hindi mo nakuha. Baka naman kinain mo yung brilyante. Ano?
Wala pa talaga eh.
Luwar. Ayun oh. Ay, ang dami.
Tumalsik.
Tumalsik? Ayan oh.
Tumulo.
Tingnan mo naman. Bakit naman ganyan yung kamay mo? Gano'n, konti lang. Konti lang! <laughs> Oh, kuha ko tissue. Ang pogi mo pala kumain ng ice cream. <laughs> At yan ang ating What the Fu. Abangan ang ating iba pang mga episodes at huwag kakalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa WTFU. Ito ang inyong Mr. Fu. Meganon!